Hello po mga katuns, mga kababayan. Muli akong bumabati sa inyo na isang mapagpalang araw po. Panibagong araw, panibagong vlog po mga kababayan. Lalo na sa ating mga OFW. Shout out po sa inyong lahat mga kababayan, pati sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe po naman mga kababayan ko. Ang service ko ngayon mga kababayan, ito na naman muli ating aking pinaghanap buhay na tricycle mga kababayan. Ito po, ito mga kababayan, oh, nandito ako ngayon sa bahay ng aking kapatid na Sis Fe po mga kababayan. Titingnan ko po yung mga alaga niyang pabo mga kababayan. Napakaganda ng mga pabo niya, kalulusog. Ito pala mga malalaki ito mga kababayan. Ito palang lalaki na pabo. Oh, kakapal ng balahibo oh, mga kababayan, oh, malulusog ng mga katawan. Ayun oh. Pasahid pang tumingin sa akin itong isa mga kababayan. Ano. Sarap ang itong pabo mga kababayan, sarap ng karne nito mga kababayan. Kaya mahal ito eh. Dito sa amin sa Cebu ito, ang presyo nito siguro itong isa nasa ano na, mahigit 1,000 na itong isang piraso na yan mga kababayan. Mahal dito sa amin ang pabo talaga. Kasi napakasarap kasi ng karne nito mga kababayan. Ano? Ayan po. Ganda ng pabo mga kababayan. Oh. Ayan ang pabo ni Sis Fe. Oh. Ganda oh. Ayan oh. Oh. Oh, oh. Ingay-ingay oh. Oh, dalawa oh. Ang galing oh. Oh. Yan ang pabo. Galing. Oh, ito naman yung aso niya na malungkutin. Ba't ha? Malungkot ka? Ayan, malungkot oh. Siguro natalo sa masyaw to. Ayun oh, ganda oh. May pabo oh. Anak ng pabo niya oh. Kanang nasa gawas mga lalaki na.
Oh, laki.
Ang galing ng pabo mga kababayan oh. Ang dami ng sisi oh. Ang galing. Ang galing ng pabo. Ah, basta nga ni mga porma, lalaki din eh.
Oo.
Oh, ang galing oh. Ang ganda pala itong lugar ni Sis Fe, mga kababayan. Ayan oh. Ang ganda ng mga tanawin dito. Oh. Ang layo, ano yan oh. Ayan po. Oh. Ganda. Ayan, tingnan natin yung kambing. May kambing mo Sis Fe. Sa'yo ito, Sis Fe? Ha? Sa'yo mo, ani? Imo ni kambing?
Oo.
Laki, no? Oh, tapang, oh. Hindi man natago sa akin, oh. Oh. Laki, ah. Ayan po. Ayun, dalawang kambing, babae. Ayun isa. Ayun ang isa, oh. Okay, medyo hapon na mga kabayan.
Ako'y pauwi na mga kabayan. At sa pagdating ko sa bahay mga kabayan, mayroon naman akong ipapuputol na puno mga kabayan dahil po yung sanga ng dahon mga kabayan tumatama po sa aking bubong ng bahay ko mga kabayan. Kaya ipapuputol ko kay Dong Orlan. Sana andun si Dong Orlan sa bahay para siya ang magpuputol po. Okay mga kabayan, nandito na ako sa bahay mga kabayan. At nadatnan ko si Dong Orlan, hindi pala umalis. Kaya inutusan ko siya magputol, magbawas ng mga sanga-sanga mga kabayan. Ayan po, maingay kasi yung bubong mga kabayan, sumasayad yung mga sanga niya. Kaya pinapuputol ko kay Dong Orlan mga kababayan. <clears throat> Okay mga kabayan, hanggang dito na lang po muli ang aking i-upload na video mga kabayan. Sana po ay muli niyo pong mapusuan mga kabayan. Asa na ilabay dong? Ada ang kural no? <coughs>